Isang magandang araw na makulimlim na umaga sa ating lahat. Andito ako ngayon sa aking ginawang kulungan ng mga pato. At nagdagdag ako ng kulungan para sa manok na Rhode Island. Malapit na siyang matapos. Ito yung unang pinto. Yan. Tapos, ito yung pangalawang pinto. Para sa kulungan ng Rhode Island. Ayan sila. Apat yan guys. Namatay yung isa. Di ko alam bakit siya namatay nung umaga. Pinakain ko. Masigla pa. Nung binalikan ko bandang alas 9, dyan, sa banda na yan, dyan, akala ko tulog lang. Yung pala matigas na katawan. Patay na pala. Sayang yung isang inahin na manok na Rhode Island. Nangingitlog pa naman sila. Yung apat ay nangingitlog. Kaya ginawan ko ng kulungan yan. Sayang ang mga itlog. Diyan sila sa mga damo na masusukal sila nangingitlog. Hinahanap ko, di ko mahanap. Sayang. Sa loob ng isang araw, nangitlog sila isang beses. Ngayon, dito na sila mangingitlog. Makikita ko na sila. Ayan. Pag umulan, ginawan ko sila ng masisilungan. Ayan. Tapos lalagyan ko dito ng kahoy kabalagbag para makadapo ba sila. Tapos dito maglalagay din ako dito, dyan. Tatlong dapuan nila. Sa yun yung mga pato. Puro barako yun. Nakabukod ang barako. Tapos yung mga babaeng pato, mga inahin, nandun. May nadagdag nga ako eh. Tatlo ang nadagdag ng mga inahin na pato. O, teka. Malapit na pala matapos itong aking ginagawa. Ngayon, ang gagawin ko ngayon, yung net, ibabaon ko sa lupa kaya maghukay ako. Gamit ko ang bareta at pala. Yan. Para hindi sila makalabas. At hindi rin pasukin ng mga tawag doon, ahas, kung ano-ano, mga insekto. Yan. Babaon ko yan. Maghukay ako, dadagan ako ng bato, tapos baon, dagdag ng lupa, i-ano ko, tatabon. Okay guys, punta tayo dito sa kabila, sa kulungan ng mga inahin na pato. Okay, ang mga mais. Namumulaklak na at may bunga na. Ayan o. Ayan o, may bunga na. May mga bunga na. Ayan o.
Yan. Hanggang doon ang mais na yan, yellow corn. Tapos yan ang sweet corn na mais. Okra, mga saging. Iba't ibang uri ng saging yan. Yan ang aking kalabasa. Yan. Kalabasa. Ito ang kulungan ng mga inahin na pato. At naglagay ako ng isang barako. Yan, oh. Yung dalawa na yun, yan, naglilimlim. Naglilimlim na yan. Tapos may nadagdag akong tatlo. Nauna yung dalawang puti. Tapos yung isang brown na may white sa pinsan ko, pinsan namin. Layas yan. Mahirap hulihin, hinuli ko. Tapos yan, barako. Kapapakain ko lang nila. Kapapakain ko lang sa mga yan. Bali tatlo, may nangingitlog na. Ayan, oh. May nangingitlog. Ang isa tapos na maglimlim. Ito nangingitlog. Hindi ko alam kung alin sa tatlo ang nangingitlog. Tapos gawi tayo dito sa kabila dito. Sa sweet corn. Yan ang mga sweet corn. Yan. Sweet corn. Uy. Yan, ito ang tinanim namin na talbos. Talbos yan, tinanim namin. Dala ko yan, late. Ay, ayun, mayroon pa. Ayun, madamo na. Yan o, talbos yan, oh. Yan ang mga sweet corn. Marami sana yan. Inatake ng kambing. Yan ang natira. Lagpas sa kalahati ang nawala. Sayang. Yan, mga saging. Mga tanim na saging. Oops, yeah. Marami pa akong gagawin dito. Marami pa akong itatanim. May pakwan pa, kung ano-ano mga prutas. Eh, dinadahan-dahan ko lang. Kahapon galing ako doon sa bayan. Pinaturukan ko ng anti-rabies yung mga tuta. Yung apat na yan. Yan. May card sila sa vaccine. At may saging ako na sa kardaba.
Kamusta natin ang hulagtob. Siling hulagtob. Panigang, siling panigang. Ayan. Ito yung kabila. Tinuka ng manok to. Naputol. Putol pinakadulo. So ito, ganun din, tinuka. Ayan, oh. Dalawang puno ang tinuka. Sayang, malalaki na pa man din, no. Ito yung una kong naitanim ng mga siling panigang. Malaki na pa man din. Ito ang kamoting kahoy. Kamoting kahoy. Kahilera. Ganun din sa kabila. Kamoting kahoy. Dragon fruit. Pineapple. Ayun pa, nakahilera yan. Puro kamoting kahoy yan. Okay guys, skip muna ako ha. Balik uli ako dun. Hoy Pupo, pasok ka dun, pasok, pasok. Masagasaan ka. Dun. Ang lalabas, sige daw ikaw. O ano? Sige. Kamaras mo pa ako. Balik muna ako dun sa <clears throat> ginagawa ko. Tutuloy ko na habang walang araw. Makulimlim ang panahon, no? Okay guys, hanggang dito na lang muna. Antabay sa sunod na video. Paalam.